So yun mga gawiks, ang masayang hapon sa lahat dyan. Tayo ngayon mga gawiks ay may buto ng pichay dito, no, na dati pa ay gamit din natin at mayroon pang tira. So ngayon mga gawiks, tayo ay magpunla ulit ng bago. Yan. Ito yung ating butong pichay na dito natin ipupunla, no. Ayan, punlaan natin yan. So ito yung ating nabuksan dati at ngayon ay magpunla tayo ulit ng bago. Kukuha tayo ng buto nito mga gawiks para dyan ay ating ipupunla. Ayan. So hindi naman karamihan, no. Katamtaman lang ang dami. So ito na mga gawiks, binuksan na natin, no. Yung tali ng guma ay atin ang inalis at ito yung laman. So yan mga gawiks, ibuhos natin dyan ng ilang piraso. Ayan. So yan ay mga buto ng pichay. Ayan. So yan ay ating ilagay ngayon dito, no. Ikalat natin dyan. So yan. Antayin natin mga gawiks ang pag-usbong niyan kung ilang araw. So yan. At yan ang ating itatanim doon sa mga bakanting empty na mga bottles ng Coca-Cola mga gawiks sa self-watering, no. Dahil dati tayo ay nakapagtanim na, nasubukan na natin sa self-watering sa may mga empty Coca-Cola bottles. So ayan na ang ating bagong punlang pichay. So yan. So pag may sobra dito mga gawiks, ibabalik lang natin sa lalagyan. So ayan, ang kulay niya ay kita nyo naman. Ayan. Hindi ko masabi ang <laughs> kulay mga gawiks. Yan. Kulay light blue. So yan, marami na yan mga gawiks, no. Ayan, marami na yan. Marami na yung buto na yan na ating nailagay dyan. Pero di tayo sure na lahat yan ay mabubuhay. Kaya siyempre medyo damihan natin ng konti. So okay na yan mga gawiks, tama na yan. Ayan na nga. Itong tira ay babalik ko dito para na naman sa susunod ulit. Ayan, dahil sa hindi naman tayo karamihan magtanim, no, kaya hindi natin naubos yung isang pakete. So yun lang, bye bye.
Ayun mga gawiks, isang masayang hapon sa lahat dyan. Ayan na nga at makulimlim ang hapon natin ngayon mga gawiks. Sa hapon na ito mga gawiks, yung ating naipunla na mga pichay, ayan na mga gawiks, no. So try natin to na i-transplant. I-transplant natin dito mga gawiks na mayroon tayong dating pinagtaniman din ng pichay at kangkong. So dito mga gawiks ang ating pwesto sa pagtanim ng pichay ngayon, no. Ayan. So dito yan mga gawiks, ayan. So yan ay nalinis ko nung mga nakaraang araw, no. Ngayon dahil sa siyempre nung tayo ay nag-harvest dyan, ang mga lupa na iba ay kasama nating naalis. Kaya ngayon ang mga butas na yan ay kulang sa lupa at dagdagan natin muna yan mga gawiks ng lupa bago natin i-transplant yung ating mga pichay, no. So yan, mayroon tayo ditong lupa na pwede nating idagdag dyan. So yan naman ay <clears throat> ating na decompose doon sa likod mga gawiks. So yan ay ating idadagdag, dagdagan natin yung mga kulang. So katulad yan mga gawiks. So yan, kulang yan, dagdagan lang natin. Mga kulang sa lupa ay ating dagdagan. Yan. So okay lang naman yan kahit sobra ang lupa sa ibabaw mga gawiks, para yan naman ay mga butas na sa gitna ng simento. Yan. Ganun lang. At siyempre pagpatuloy ko lang yung pagdagdag ng mga lupa dito mga gawiks, no. Hanggang sa mamaya i-transplant na natin yung ating mga pichay. Mga pichay dyan. At siyempre yan ay basahin muna natin bago natin i-transplant yung ating mga punla na pichay, no. Ayan, ayan yung mga nadagdagan natin ng lupa na. So yan. So ayan na nga mga gawiks, no, natapos na natin dagdagan ng lupa yung ating pagtaniman ng pichay. Ngayon ay atin namang ano ngayon, basahin ang lupa ng tubig. So yan. So para ang ating itatanim dyan ay maganda, maganda yung kanyang lupa, medyo basa. So yan ngayon mga gawiks, sa hapon na ito ang magandang paglilipat ng mga tanim natin, no. Kahit sa anong mga tanim dyan, ang panahon na hapon ay maganda para sa paglilipat, pagtransplant ng kahit anong itatanim natin. Tubig sa mga lupa, no. Ayan. Para maganda siyang paglipatan ng ating tanim. So ito yung ating pichay, no. Basahin din natin yan mga gawiks. Yan, para mas madali natin kunin dyan sa lupa, no. Basahin natin.
So yan, basa na lahat. So yan, mainam lang ang pag mayroon tayong mga time na pagtatanim mga gawiks, no? Katulad ngayon hapon at wala na tayong trabaho. Kaya ito ngayon yung ating extra time na pagtatrabaho. Ayan, siyempre para tayo ay may aanihin. So ito na ngayon ang ating gagawin, no? Kukuha tayo dito ng ating itra-transplant. Kakamayin lang natin. Ayan. Yan ay isa-isahin lang natin, no? Ito yan mga gawiks. Ito yun. Ayan. So siyempre bubutas tayo dyan. Ayan. Ibabao natin ang kanyang puno. Ayan. So yan, dahil sa binasa natin kaya malambot ang lupa. So antayin natin to paglaki mga gawiks, no? Siyempre pag may tatanim may aanihin. Yan. One. Yan, nakaisa na tayo. So dito yan, kuha pa tayo pangalawa. So yung iba na hindi natin makuha dahil sa maliit, piliin lang natin yung ating kukunin mga gawiks, no? Na maganda, magandang i-transplant katulad niyan. Yung iba kasi buhol-buhol na sila dahil dikit-dikit. So dito, ayan, babao natin sa ilalim. So ayan, dalawa na. So pagpatuloy ko lang mga gawiks hanggang sa makumpleto lahat yung mga butas dito. So yan. So yan mga gawiks, nasa dulo na tayo, no. Tayo ay malapit nang matapos dito sa unang hilira. Unang hilira ng mga bato. Yan. Matatapos na tayo sa ating pag-transplant ng pichay. Ayan, tanim-tanim lang tayo habang may time. Kuha pa tayo dito ng isa. Isa na lang yung kailangan. So yan, isang piraso. So ito mga gawiks. Ayan. So yan ang last dito sa unang hilira. Doon na tayo sa pangalawa. So yan na nga.
So ayan na yun mga gawiks, ang ating unang hilira na na-transplant ngayon. Ayan. So dito na tayo sa pangalawa. Medyo malapad-lapad tong pangalawa mga gawiks, no? Kasi nakabalagbag. Ito pahaba. Ayan. So pagpatuloy lang natin to hanggang sa matapos natin dyan. So yan ang mga gawiks, dito nga tayo sa huling hilira na, no. Ayan yung ating pinagpupunla na mga pichay. Tapusin na natin dito. So ayan. Shoot lang natin dyan mga gawiks. So ayan. Tiyaga-tiyaga lang. Ayan. Wala naman tayong <clears throat> ibang gawa dito sa oras ng wala tayong trabaho. Yan. Siyempre, isip-isip kung paano tayo makatipid. <laughs> Ayan. Sayang, sayang din kasi itong pwesto na to mga gawiks, no. Yan, susunod naman natin na punla dito kapag ma-harvest natin ang pitsay ay Chinese kangkong naman. Palit-palit lang yan mga gawiks dahil Chinese kangkong nga yung ating unang naitanim dito. Tapos pitsay. Ayos naman. Tayo naman ay nakapag-harvest ng maganda. Di naman tayo nabibigo. Tayo dito. Ayan. Ayan tayo. Tayo'y malapit na matapos. Yes, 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 yes. Ayan, tatlo na lang. Tatlong piraso na lang mga gawiks. Ayan, dalawa na lang, dalawa. Yes, yahoo, isa na lang. Isa na lang mga gawiks. So, try natin to. May ugat naman siya eh. Yan, huling isang piraso.
So yan. Tayo ay nakatapos na nga mga gawiks, no. Sa ngayon, ayan yung ating mga natapos na punla na mga pichay. Ayan. So diligan natin ngayon yan mga gawiks. May pandilig tayo dito. Kuha tayo ng tubig dito sa fish pan. Ayan, ayan yung ating pandilig dito. At marami diyang tilapia. Tilapia na malalaki, maliliit, halo-halo. So yan. Siyempre, ganyan talaga mga gawiks. Pagkatapos punla ay sabay dilig para hanggang sa umaga makaka-recover sila. So yan. So yan, hanggang dito na lang mga gawiks. Muli, maraming salamat sa lahat dyan sa inyong suporta sa aking YouTube channel. At siyempre, masayang buhay lang sa lahat dyan. Ayan, tayo ay nakatapos na naman sa ating pagta-transplant ng pichay. Update ko lang yan mga gawiks kung hanggang sa pag-harvest natin. Sa ngayon, ako'y magpapasalamat muna sa inyong lahat dyan. Bye bye, yahoo!